Kilalanin si Carol Maltese, isang sumisikat na bituin sa mundo ng pang-adultong entertainment, na ang buhay ay tila nakalaan para sa tagumpay ngunit brutal na naputol sa nakakatakot na paraan. Sa likod ng kaakit-akit na harapan ng kanyang karera, isang madilim at baluktot na katotohanan ang nangyayari. Sa dapat sana ay isang regular na sesyon ng paggawa ng pelikula, ang sukdulan at baluktot na kahilingan ng isang fan mula sa OnlyFans ay humantong sa isang eksena kung saan nakagapos si Carol, nakatape ang kanyang bibig, at sa isang bag ay inilagay ang kanyang ulo. Ngunit ang sitwasyon ay nawala sa kontrol, at ang kanyang napagtanto ng co-star na malapit na siyang mamatay. Sa isang nakakagigil na twist, sa halip na humingi ng tulong, pinili niyang wakasan ang kanyang buhay gamit ang isang kutsilyo na nilaslas ang kanyang lalamunan sa tinatawag niyang Act of Mercy. Ngunit ang bangungot ay hindi tumigil doon. Sa loob ng tatlong buwan, ang kanyang katawan ay nakatago sa isang freezer bago hiniwa sa labing walong piraso, at itinapon sa apat na bag. Sino talaga si Carol Maltese, at paano natapos ang kanyang buhay sa isang brutal at misteryosong paraan? Manatili sa amin habang sumisid kami sa isa sa mga pinakabaluktot na totoong kwento ng krimen, at tuklasin ang nakakagambalang katotohanan sa likod ng industriya ng pelikulang pang-adulto. Si Carol Maltese, isang masiglang babae na may pinagmulang Italiano at Dutch, ay isinilang noong nineteen ninety-five. Matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang, lumaki siya kasama ang kanyang ina sa kaakit-akit na bayan ng Sesto Calenda, Italy. Binigyan siya ng kanyang ina ng hindi natitinag na pagmamahal at suporta. Si Carol ay masigasig sa pagsasayaw, pagsakay sa kabayo at paglalakbay, palaging niyayakap ang buhay ng may sigasig. Noong twenty fifteen, habang nag-aaral sa isang teknikal na unibersidad, ang buhay ni Carol Maltese ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabago nang malaman niyang buntis siya, sa edad na dalawampu lamang. Sa kabila ng sorpresa, nagpasya si Carol na yakapin ang pagiging ina. Siya at ang kanyang kasintahan ay nahaharap sa mga hamon ng pagiging magulang ng magkasama, at piniling lumipat sa Verona para sa mas magandang pagkakataon at isang bagong simula. Sa Verona, nagsimulang magtrabaho si Carol bilang isang konsultant sa pagbebenta sa isang tindahan ng sapatos, at sa ilang sandali, tila ang buhay ay unti-unting bumubuti para sa batang pamilya. Noong twenty nineteen, muling nagbago ang buhay ni Carol nang umibig siya sa isang bagong tao. Sa loob ng ilang buwan, nag-juggle siya ng dalawang buhay hanggang sa matuklasan ng kanyang kasintahan ang relasyon, tinapos ang kanilang relasyon. Lumipat siya sa kanyang bagong kapareha, iniwan ang kanyang anak sa kanyang ama. Para bang ang kanyang personal na buhay ay hindi pa magulo, ang kalusugan ng ina ni Carol ay nagkaroon ng malubhang pagbaba dahil sa isang neurodegenerative disease. Nais ni Carol na makasama ang kanyang ina, ngunit ang pandemya ay tumama noong twenty twenty na nagdulot ng mga lockdown at kaguluhan sa Italia. Sa kanyang karaniwang mga aktibidad na itinigil at hindi makapagtrabaho, si Carol ay nahaharap sa matinding paghihirap sa pananalapi habang sinusubukang suportahan ang kanyang anak mula sa malayo.
Nahihirapan sa mga issue sa pananalapi sa panahon ng pandemya, sinubukan ni Carol na kumita ng pera sa pamamagitan ng isang channel sa YouTube tungkol sa buhay ng lockdown, ngunit nakitang mabagal itong kumita. Pagkatapos ay bumaling siya sa OnlyFans at mabilis na nakatagpo ng tagumpay sa tahasang nilalaman na makabuluhang nagpagaan sa kanyang mga pasanin sa pananalapi. Gayunpaman, ang kanyang bagong pagpipilian sa karera ay humantong sa panlipunang paghihiwalay dahil maraming mga kaibigan ang dumistansya sa kanilang sarili na tinitingnan ang kanyang trabaho bilang hindi katanggap-tanggap. Ipinagtanggol ni Carol ang kanyang trabaho bilang sining at pagpapahayag, pinupuna ang kawalan ng pagtanggap ng Italia para sa gayong mga propesyon. Habang lumalago ang kanyang kasikatan, nakatanggap si Carol ng mga imbitasyon para sa mga pang-adultong shooting ng pelikula at pagpapakita sa publiko, kahit na nagpahiwatig siya ng mga proyekto at adhikain sa hinaharap na lampas sa industriya. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nakipaglaban siya sa mga psikolohikal na epekto ng kanyang trabaho at nahaharap sa personal na kaguluhan, kabilang ang hindi pag-apruba mula sa kanyang bagong kasintahan, na kalaunan ay humantong sa kanilang paghihiwalay. Hindi napigilan, lumipat ang dalawampu't lima anyos na si Carol Maltese sa maliit na bayan ng Rescaldina, malapit sa Milan, umaasa sa panibagong simula. Kumuha siya ng trabaho sa isang tindahan ng pabango, ngunit ang pang-akit ng industriya ng pang-adultong entertainment ay napatunayang napakalakas, at hindi nagtagal ay bumalik siya sa paggawa ng pelikula. Sa panahong ito nakilala niya si David Fontana, isang apatnapu't dalawa taong gulang na bangkero na may hilig sa pagluluto at intimate photography. Sa kabila ng pag-aasawa, si David ay may kasaysayan ng paghahanap ng mga kabataang babae para sa tahasang mga photoshoot at agad na nabihag ni Carol. Ang kanilang relasyon ay mabilis na naging isang bayad na sexual na kaayusan na naging tunay na damdamin. Inamin ni David ang kanyang pagtataksil sa kanyang asawa noong Marso twenty twenty-one at itinuloy ang diborsyo upang makasama si Carol. Sinimulan niyang tulungan siya sa kanyang pang-adultong nalalaman na kumukuha ng bahagi ng kanyang mga kita. Sa kabila ng kanyang propesyonal na kilos, naging possessive si David, lalo na nang sinubukan ng dating kasintahan ni Carol na buhayin muli ang kanilang relasyon. Ang paninibugho ni David ay humantong sa mga nagbabantang tawag, at maging ang diumano'y paninira sa sasakyan ng ex. Habang ang mga sumusunod na OnlyFans ni Carol ay dumami sa mahigit tatlumpu libo subscriber, hinati niya ang kanyang oras sa pagitan ng Czech Republic at Netherlands. Umunlad sa kanyang karera at nag-ipon ng sapat upang isaalang-alang ang pagretiro sa industriya. Noong taglagas twenty twenty-one, umibig si Carol kay Salvatore Galdo, isang kasamahan mula sa mundo ng pelikulang pang-adulto, na nag-propose sa kanya gamit ang isang engagement ring, isang kilos na masaya niyang tinanggap. Desididong bumuo ng hinaharap kasama ang kanyang bagong kasintahang si Salvatore, hinarap ni Carol ang hamon ng lumaya sa impluensya ni David.
Bagamat patuloy siyang nanirahan kasama si David at umasa sa kanyang pagkakasangkot sa paglikha ng kanyang nilalaman, lumaki ang kawalang kasiyahan ni Carol. Lihim siyang nakipagkita kay Salvatore at nagnanais na bumalik sa Verona upang maging mas malapit sa kanyang anak at magsimula muli. Noong unang bahagi ng twenty twenty-two, biglang nawala si Carol sa mata ng publiko. Huminto ang kanyang aktibidad sa social media at nagbigay siya ng hindi malinaw na mga dahilan para sa kanyang pagkawala, kabilang ang paghahanap ng bagong apartment at isang dapat na bakasyon sa Dubai. Nang makipag-ugnayan ang mga kaibigan kay David, sinabi niyang wala siyang ideya kung nasaan siya. Lumalim ang misteryo habang lumalaki ang mga hinala tungkol sa kung ano talaga ang nangyari. Noong Marso twenty twenty-two, napansin ng isang lalaking naglalakad sa Borno, na kilala sa magagandang bangin nito, ang mabibigat at kahina-hinalang itim na bag ng basura sa baybayin. Nagtataka, siniyasat niya ang mga ito at natuklasan ang isang kamay ng tao sa isa sa mga bag. Agad niyang inalerto ang mga pulisya. Ang mga imbestigador ay nakakita ng apat na bag na itinapon mula sa bangin, na kumamot sa mga bato at nasira ang mga laman nito. Sa loob, natuklasan nila ang labing walong bahagi ng isang pinutol na katawan. Sa simula pa lang ng pagkakita ng katawan, malinaw na ang mga ito ay sadyang marahas na pinangit ng salarin upang hadlangan ang pagkakakilanlan. Ang mukha ay malawak na pinutol, na ginagawang imposibleng makilala ang biktima ng walang advanced na forensic analysis. Ang ilang bahagi ng katawan ay maingat na hinubaran ng laman na nagmumungkahi ng isang bihasang kamay, malamang na isang mangangaso o magkakatay. Ang tumpak na paghihiwalay ay nagpapahiwatig ng propesyonal na kadalubhasaan, at maliwanag na ang mga bahagi ng katawan ay itinago sa malamig na imbakan bago itinapon mula sa bangin. Naniniwala ang mga eksperto sa forensic na ang mga labi ay direktang itinapon mula sa isang freezer dahil sa maselang katangian ng krimen. Upang sumulong sa paglutas ng krimen, ang pagtatatag ng pagkakakilanlan ng biktima at pangangalap ng ebidensya ay napakahalaga. Ang katawan ay napakaputol na kahit na ang pagtukoy sa kasarian ay imposible nang walang karagdagang pagsusuri. Kinakailangan ng isang komprehensibong pagsusuri sa laboratorio. Samantala, nagsagawa ng press conference ang mga imbestigador upang alertuhan ang mga lokal na residente at humanap ng mga saksi, kahit na ang pagkakakilanlan at sanhi ng kamatayan ng biktima ay nanatiling hindi alam noong panahong iyon. Sa kalaunan, kinilala ng mga forensic expert ang biktima bilang isang kabataang babae na humigit kumulang isang daan at limampu't lima sentimetro ang taas na may maitim na buhok. Ang kanyang mga kuko ay pininturahan ng lilang barnis at mayroon siyang labing isa tattoo, karamihan sa mga ito ay sadyang nasira ng pumatay. Sa kabila nito, naglabas ang pulisya ng mga paglalarawan ng mga tattoo sa pag-asang may makakilala sa kanila. Nakumpirma na mahigit isang buwan nang patay ang biktima at itinago sa freezer bago itinapon sa bangin.
Ang mamamahayag na si Andrea Torelli, na interesado sa kaso ng pagpatay, ay naghinala na ang pumatay ay nakatira sa malapit at kilala ang biktima. Nagtataka siya kung bakit walang nagulat na nawawala siya dahil mahigit isang buwan na itong patay. Isang linggo pagkatapos ng pagtuklas, nakilala ng isang saksi ang biktima mula sa kanyang mga tattoo at kinilala siya bilang si Charlotte sa isang pang-adultong artista sa pelikula. Kinumpirma ito ng pulisya at inilabas ang kanyang pseudonym sa publiko. Nalaman ni Torelli na ang tunay na pangalan ni Charlotte ay Carol Maltese. Natuklasan niya na nagtrabaho si Carol sa dalawang pang-adultong studio ng pelikula. Ang isang studio ay hindi nakarinig mula sa kanya sa ilang sandali, habang ang isa ay nagbigay ng kanyang numero ng telepono na humahantong sa kanyang pagkakakilanlan. Ilang beses tinawagan ni Andrea Torelli ang telepono ni Carol Maltese, ngunit walang sagot. Pagkatapos ay nag-message siya sa Messenger at nakatanggap ng tugon mula sa isang taong nagpapanggap na si Carol. Sinubukan ni Torelli na mag-set up ng isang panayam, ngunit ang mga tugon ay bastos at hindi nakikipagtulungan na humantong sa kanya upang maghinala na nakikipag-usap siya sa pumatay. Sinabi ni Torelli na ang isang katawan na may mga tato ni Carol ay natagpuan upang subukan ang kanyang teorya. Ang biglaang katahimikan mula sa kabilang dulo ay nakumpirma ang kanyang hinala na siya ay nakikipag-usap sa pumatay. Dalawang pagpipilian ang hinarap ni Andrea Torelli. I-publish ang kwento para sa katanyagan o alertuhan ang pulis at ipagsapalaran ang impormasyon na tumutulo sa ibang media. Ang pagsasakatuparan ng killer ay maaaring tumakas o kumilos kung inalertuhan. Nagpasya siyang pumunta muna sa pulisya noong Marso dalawampu't pito. Pagkatapos ay sumulat siya ng isang artikulo, ngunit itinago ang mga pangunahing detalye tungkol sa biktima at ang kanyang pakikipag-usap sa suspect. Nagdulot ng kaguluhan ang artikulo na nagpakaba sa pumatay. Upang itapon ang hinala, iniulat niya ang pagkawala ni Carol sa pulisya. Noong ika-dalawampu't pito ng Marso, parehong nagsampa ng mga ulat ng nawawalang tao sina David Fontana at ang kasintahan ni Carol na si Salvatore, at tinanong ng pulisya hanggang alas kwatro ng umaga kinabukasan. Noong ika-dalawampu't walo ng Marso, opisyal na nakumpirma na ang namatay ay si Carol Maltese. Pagsapit ng ika-dalawampu't siyam ng Marso, inihayag ng mga imbestigador sa pamamagitan ng media na ang apatnapu't tatlo taong gulang na si David Fontana ay nakakulong dahil sa hinalang pinag-isipang pagpatay. Si Fontana ay kapansin-pansing kinakabahan at nalilito sa kanyang interogasyon mula sa simula. Sa una, sinabi ni David Fontana na hindi niya nakita si Carol Maltese sa loob ng dalawang taon na hindi totoo. Ang kanyang desisyon na iulat ang kanyang pagkawala ilang araw pagkatapos matagpuan ang kanyang katawan ay nagdulot din ng mga hinala. Sa ilalim ng panggigipit, nagawa siyang sirain ng mga imbestigador na humantong sa kanya upang umamin. Inamin ni David Fontana na noong ikalabing isa ng Enero, kinukunan nila ni Carol ang isang video para sa isang fan na may kinalaman sa matinding karahasan.
Kasama sa kahilingan ng fan ang paglalagay ng bag sa kanyang ulo, pagtali sa kanya, pagtap sa kanyang bibig, at pisikal na pananakit sa kanya. Sinunod ni David ang utos, hinampas ng martilyo si Carol ng maraming beses. Nang tanggalin niya ang bag, natagpuan niya itong malapit ng mamatay. Upang wakasan ang kanyang pagdurusa, dumausdos si David sa kanyang lalamunan. Ibinunyag ng suspect na si David Fontana na sa halip na humingi ng tulong noong namamatay si Carol, natapos niya itong patayin at pagkatapos ay binalak kung paano itapon ang kanyang katawan. Sa loob ng tatlong buwan, hiniwa niya ang katawan ni Carol at itinago ang mga bahagi sa isang freezer. Sa pagkakataong ito, ginamit niya ang kanyang telepono upang mapanatili ang pakikipag-ugnayan sa kanyang mga kamag-anak at kaibigan na lumikha ng ilusyon na si Carol ay buhay pa. Ang account ng kriminal ay hindi pare-pareho at nalilito na nag-udyok sa mga pulis na pagsama-samahin ang mga kaganapan. Sinadya ni Carol na lumipat sa Verona upang maging mas malapit sa kanyang anak at tapusin ang kanyang karera sa industriya ng pang-adulto na nagpaplanong pakasalan ang kanyang kasintahan, si Salvatore. Noong ika-walo ng Enero, twenty twenty-two, nagtanghal siya sa isang club sa huling pagkakataon. Pagkatapos noong ikalabing isa ng Enero, kukunan niya ang isang video sa utos kasama si David sa huling pagkakataon. Ang mga pagsisiyasat ay nagsiwalat na ang kahilingan sa video ay nagmula sa isang peking account na nilikha mismo ni David na nagdedetalye ng isang brutal at masamang senaryo na kinasasangkutan ni Carol. Hindi napagtanto ni Carol na ang pagsang-ayon sa video shoot ay nagbigay kay David ng pagkakataong patayin siya. Ang mga aksyon ni David ay pinaghandaan. Sa sandaling nakuha niya ang kanyang password sa telepono, lumihis siya mula sa script at brutal na binugbog siya hanggang sa mamatay gamit ang martilyo. Sa loob ng ilang araw, binisita ni David ang lokasyon ng paggawa ng pelikula kung saan itinago ang katawan ni Carol na nagpakasawa sa kanyang sadistikong pagnanasa. Pagkatapos ay bumili siya ng mga tool para sa paghiwa-hiwalayin ang kanyang katawan, tulad ng hacksaw, malalaking gunting, electric saw, at ekstrang blades mula sa isang tindahan ng hardware. Nag-order din siya ng malaking freezer at roaster na nagdulot ng matinding paso na natagpuan sa katawan ni Carol. Matapos ang pagpatay, inimbak ni David ang putol-putol na katawan ni Carol sa freezer sa loob ng ilang buwan. Noong ikalabing apat na ng Enero, pupunta sana si Carol sa Paris kasama ang kanyang kasintahang si Salvatore. Maling sinabi ni David na siya ay may COVID at nasa self-isolation. Si Salvatore, sa paniniwalang ang kasinungalingan dahil sa paglaganap ng sakit, ay hindi siya maabot at pinanghinaan ng loob na bumisita. Sa loob ng dalawang buwan, hindi sinuri ng mga kaibigan o pamilya si Carol na nagpapahintulot kay David na putulin ang kanyang katawan at itapon ang ebidensya. Napanatili ni David ang ilusyon ng patuloy na pag-iral ni Carol sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tawag at text mula sa kanyang telepono at pag-update sa kanyang social media ng mga larawan mula sa kanyang gallery. Bumili siya at binayaran ang kanyang upa para isulong ang pagkukunwari.
Matapos iulat na nawawala si Carol, sinabi ni David na nagtangka siyang magpakamatay, ngunit hindi ito nagtagumpay dahil sa kanyang pag-aresto. Gayunpaman, walang naniniwala sa claim na ito habang patuloy niyang itinatago ang ebidensya at namumuhay ng normal sa panahong ito. Nagsimula ang pagdinig sa kaso ni Carol Maltese noong ika dalawampu't apat ng Nobyembre, twenty twenty-two. Nagtalo ang abogado ni David na hindi sinasadya ang pagpatay, na sinasabing nawalan ng kontrol si David habang tinutupad ang kliyente at aksidenteng napatay si Carol. Gayunpaman, ang prosekusyon ay nagpakita ng matibay na ebidensya na si David mismo ang nag-utos ng brutal na video na nagpapatunay na ang pagpatay ay pinaghandaan. Ang pagsisiyasat ay nagsiwalat na sinadya niyang makuha ang password ng telepono ni Carol, ginamit ito upang iligaw ang kanyang mga mahal sa buhay, at inayos ang buong pamamaraan upang bumili ng oras at itapon ang katawan. Naniniwala ang prosekusyon na ang motibo sa likod ng krimen ay paninibugho o kasakiman. Ang relasyon ni Carol kay Salvatore ay umuunlad at nagpaplano sila ng kasal, kung saan inihayag ni Carol ang kanyang intensyon na umalis. Para kay David, nangangahulugan ito ng pagkawala ni Carol at ang kita mula sa paggawa ng pelikula. Bagamat ang paninibugho sa trabaho ni Carol ay tila hindi kapanipaniwala, dahil madalas siyang nakikipagtalik sa set para sa pera, at si David ay hindi nagsiselos sa simula. Ang kanyang desisyon na huminto at magsimula ng isang pamilya ay isang mahalagang kadahilanan. Kinumpirma ng isang psychiatric evaluation na si David ay matino at lubos na nakakaalam ng kanyang mga aksyon. Noong ikalabindalawa ng Hunyo, twenty twenty-three, si David ay sinentensyahan ng tatlumpu taon sa bilangguan, isang nakakagulat na maluwag na sentensya kung isasaalang-alang ang kalupitan ng krimen. Bukod pa rito, inutusan si David na magbayad ng isang daan at walumpu libo euro bilang kabayaran sa anak ni Carol, isang daan libo euro sa kanyang mga magulang, at dalawampu libo euro sa ama ng bata. Ang kaso ni Carol Maltese ay isang matinding paalala ng mga kahihinatnan ng hindi napigilang paninibugho at kasakiman. Habang ang hustisya ay nabigyan ng tatlumpu taong sentensya para kay David Fontana, nananatili ang sakit para sa mga mahal sa buhay ni Carol. Napansin ko na marami sa inyo ang nag-enjoy sa aking mga totoong dokumentaryo ng krimen, ngunit hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Kung gusto mong manatiling updated sa aking pinakabagong nilalaman at magsaliksik ng mas malalim sa mas nakakaakit na mga kaso, pindutin ang pindutan ng pag-subscribe at ang notification bell. Ang iyong subscription ay tumutulong sa akin na magpatuloy sa paggawa ng mga dokumentaryo na may mataas na kalidad at pinapanatili kang may alam sa aking mga pinakabagong video na ipaplabas. Gayon din, maglaan ng ilang sandali upang panoorin ang aking iba pang mga videos para sa mas nakakaintriga at mga misteryosong mga kwento. Salamat sa iyong suporta.